Maganda umaga po sa inyo, Secretary Asec. Good morning, sir.
Magandang umaga po, Sir Ted and DJ Chacha, and lalong-lalo na po sa inyong mga taga-subaybay.
Opo, so Asec, ano po ang report ng ating systems operator kahapon? Ba't po nagkaroon ng mga rotational brownout sa ilang bahagi po sa franchise area ng Meralco?
Bali, ganito po yung nangyari. Nagkaroon po tayo ng internal problem sa dalawang unit ng Pagbilao power facilities kung saan po almost more than 700 megawatts po yung nawala sa ating system. Internal po yon. Sa kanila mismo ang problema. Ang unang report po nila ay nagkaroon sila ng suspected na boiler tube leaks dun sa dalawang units nila. So nagumpisa po yung isang unit nung akinsi po ng hating gabi at nagganon din po nangyari naman pagdating po ng umaga ng kahapon.
Okay, and yun lang ho bang dalawang plantang yon?
Well, ganito po, parang pong na-aggravate yung ating situation dahil wala po sa plano. Unplanned po yung tinatawag natin or forced outage po yung nangyari sa Pagbilao. Kung saan po nung mangyari po yan, meron po tayo mga planta na kasalukuyang na either naka-maintenance po, mababa po yung kanilang production, kagaya po ng mga hydropower facilities. Alam naman po natin na sila lang po yung pwedeng mag-maintain sa ganitong panahon ng tag-init. Meron din po mga planta na naka-schedule po talaga sila sa ating Grid Operating and Maintenance Program para po sa kanilang maintenance activities. Kaya lang po habang ginagawa po nila yung kanilang maintenance program, nakakita po sila ng pangangailangan para madagdagan po yung araw na na-schedule nila para sa kanilang maintenance. So ganun po yung nangyari. Hindi naman po siya matatawag natin na system ang naging problema. Mga planta po mismo yung nagka-problema sa atin. Kung kaya't nakahanda naman po yung ating mga mitigating measures. Sa katunayan po, sa franchise area po ng Meralco, ang report po natin nakuha dahil isa sa ating mga mitigating measures ay yung implementation po ng tinatawag nating Interruptible Load Program. Kung saan po, meron pong naging contribution na 300 megawatts na hindi po nagamit na capacity sa ating grid. Ito po ay malaking tulong at naiwasan po natin yung tinatawag nating rotational brownout sa layman's term po or sa atin naman mga technical ay yung rotational service interruption. Kaya wala pong naging brownout kahapon.
Opo. Asec, yung pong sistema ng ancillary power supply, kailan po gumagana yun?
Yung pong ancillary services po natin, ito po yung pansamantalang pumapalit doon sa ating mga facilities kapag ka nagkakaroon nga po ng problema kagaya nito.
Mhm.
So, dahil nga po nagkaroon tayo ng forced outage o yung wala sa planong outage, nag-kick in po yung ating reserba.
Mhm.
So yung po ating reserba po yung tumakbo, kaya po nagkaroon tayo na naiwasan po natin yung mga brownout, no? Kaya lang po, dahil malaki po yung planta na nagkaroon ng outage, nagkaroon po tayo ng pagnipis ng reserba. Yun po yung inano. Kaya umabot po tayo doon sa tinatawag nating red alert. Datapwat nga po, inasabi natin, kahit po nag-red alert tayo, napakaliit lang naman po ng mga ng diferensya natin sa pangangailangan natin ng red alert para marating yung red alert. At katumbas po nito ay naiwasan nga po natin yung rotational brownout.
Naiwasan ho ba dahil kahapon may advisory ang Meralco po ng rotational brownout sa iba't ibang mga lugar eh?
Opo, tama po yun.
Oo.
Nag-identify na po ang ating system operator, yung NGCP, kung saan po pwedeng mag-implement ng manual load dropping. At in return naman po, ang Meralco po ay nagsagawa rin ng kanilang pag-identify ng mga lugar kung saan po nila posibleng maisagawa yung rotational brownout.
Mhm. Oo. Okay.
Kaya lang po, sa kagandahang palad po, dahil nga po sa nasuportahan tayo ng ating mitigating measures, hindi po kinailangan yung rotational brownout.
Hindi. Mhm. Okay. So yun hong ancillary power supply system na ito hong pinatutupad ano ho sa ganitong mga pangyayari, nagampanan po ito ng NGCP.
Sa pagkakataon pong ito, naging available po yung capacity na pangangailangan natin. Datapwat hindi po siya sapat para po hindi natin maideklara yung tinatawag na yellow and red alert.
Okay. Okay, kasi nga po, if you recall, di ho ba, ito ho naging issue against NGCP, di ba? Yung kanila pong pagtap ng ilang pong mga reserba. Kaya po dati-rati nagkakaroon po ng ano yan eh, ng sisihan. Pero this time po naman, nagampanan po ng NGCP ito hong kanilang responsibilidad.
Sa layman's term po, ganun po yung nangyari kasi nagawa po ng ating system operator na maging available po lahat ng capacity para po matulungan yung grid natin at hindi po siya bumigay.
Okay? Mhm. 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 Ayun.
So lahat po ng available capacities, nag-serve po yon bilang reserba, pansamantalang pampuno doon po sa ating mga pangangailangan.
Aha.
Datapwat, kulang pa rin nga po yon kung kaya't nagkaroon pa rin po tayo ng deklarasyon ng yellow and red alert.
Okay, sige. So at least po naintindihan namin. Ito ho bang pagkuha ng NGCP ng reserbang mga power generation facilities na ito, gamitin mo o hindi, sino magbabayad? Consumer pa din?
Ano po 'yon? Medyo masalimuot po kung paano natin didetalyahin yan.
<laughs> Sige.
Ano po? Kasi iba't iba po yung klase ng ating reserba na pangangailangan.
Mm. Aha.
Unang-una po, yung kung tinatawag natin regulating reserve.
Mm.
Yan po ay capacity na tumatakbo kasabay po ng ating demand. Kasi ito po yung sumasagot sa pag-iiba ng paggamit natin.
Mhm.
Pag nagbubukas tayo ng isang appliance, nagbubukas tayo ng mall, nagbubukas tayo ng mga ilaw, ito po yung nagre-regulate para nasa tamang voltahe at frequency yung kuryente natin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ito po yung unang sumasagot sa pagbabago-bago ng ating demand. Ang susunod po dyan ay yung tinatawag nating contingency reserve. Yung po naman contingency reserve, tumatakbo po yung planta. So, kailangan po natin bayaran yan dahil yan po yung naka-standby, kagaya po yung nangyari kahapon na nagkaroon ng outage, so forced outage yung ating Pagbilao.
Mhm. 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 Mhm.
So dapat po yung contingency reserve po natin, yung po yung sisipa, mag-ooperate, magbibigay po ng energy, ng electricity, bukod po sa binabalanse ang system natin.
Mhm. Mhm.
So yun po, binabayaran natin sa pangangailangan natin. At yung po pangatlo, yung po tinatawag nating dispatchable reserve. Ito po ay planta na patay, hindi po siya gumagana, naka-standby lang po siya
Mhm. <clears throat> Mhm. Mhm.
para po sa susunod pong tinatawag nating interval. Kasi pag sumipa na po yung ating contingency, siyempre mawawala ng contingency yung ating grid, di ho ba?
Mm. Mhm.
So para magkaroon ulit tayo ng contingency, papasok naman po yung ating tinatawag na dispatchable reserve para siya po yung magpuno dun sa pinapalitan ng contingency.
Okay. <clears throat> Mm. Mhm.
At yun naman ating contingency, naka-ready na po ulit.
Okay.
Sa pagkakataon po, kagaya kahapon, so lahat po ng reserva na yan ay napatakbo natin kung kaya't babayaran po natin lahat.
Mhm.
Samantalang kung hindi naman, kung wala po tayo, normal po yung sistema natin, wala po tayo nakikitang pangangailangan, ang binabayaran lang po natin ay una, yung kapasidad ng mga naka-standby na planta, at pangalawa, kung ano po yung actual na ginamit natin galing sa mga planta.
Okay. So, sa simplehong sagot sa aking pong katanungan, kahit na hindi ginamit, babayaran mo?
Yung pong standby po na capacity fee natin, nakaabang po yun, kaya kailangan natin bayaran.
Yes. At ang nagbabayad nga po, consumer.
Opo, kasama na po yan doon sa transmission fees na binabayaran natin.
Okay. Okay, sige po. Bago po ba natin pa ipaliwanag itong power supply natin sa ngayon, ngayon po may patalastas ang NGCP sa mga dyaryo, no? Sabi ho dito, know your electric bill. Okay, no? Dito po may nakalagay nga na ancillary service ang halaga sa bill ho na 100 piso, ang kanila pong ginawang example eh. Ancillary services, 1 peso and 95 centavos. Ano ibig sabihin nito?
Tama po yun, ano? Yan po yung kanilang pagbibigay abiso. Yan po yung lahat ng nabanggit ko kanina, kabayaran po sa paggamit ng ating mga reserba.
<clears throat>
Yung regulating, yung contingency, at kung sakali nga pong magamit din yung dispatchable natin, nasa loob na po yan ng presyong nabanggit ninyo.
Ayun. Mhm. Mhm. Ayun, para maintindihan ninyo kasi sila nagpatalastas dito eh. Ano ho, at dapat natin mahimay ito.
Opo.
So, dito po ang nakalagay, ancillary services, sa bill na 100 piso ha. Opo, 100 peso. Ang nakalagay din po dito, transmission NGCP.
Opo.
Kasi sabi nila, ang transmission charge ay napakaliit lang. Ang mahal generation, mas mahal daw yung distribution, tsaka yung systems loss, etc. and charges, no? Opo. Transmission, 3.58 pesos lamang daw sa 100 piso na bill. Ito ho ba nangangahulugan na habang lumalaki ang bill mo, lumalaki din po ang transmission charge?
Opo, kasi po per kilowatt hour po ang pagbabayad natin yan.
Ayun. Para lang ho natin na hindi nangangahulugan na dito po sa kanila pong patalastas at electric bill na example na napakababa ng sinisingil na transmission charge ng NGCP. Ito po, habang lumalaki ang konsumo mo, lumalaki ang generation charge mo, lumalaki din po ang iyong transmission pero hindi nababago ang distribution.
Tama po kayo, yung po ating distribution charges, naaayon po yan sa inaproba ng ating ERC, pero bawat isang distribution utilities may kanya-kanya pong presyo yan.
Ay, <clears throat> yes.
Depende po sa laki ng prangkisa nila at sa dami po ng kanilang mga customer.
Opo. Yes. Ayan. O, para maintindihan ninyo, kasi nga po dito pinalalabas na napakaliit lang na binabayaran mo sa transmission. Excuse me po, hindi iyan accurate kasi 100 piso lang ang bill dito eh. So habang lumalaki ang bill mo, lumalaki din po ang transmission. Pero fixed na po yung distribution, depende kung nasaan kang lugar. Di ho ba ano po?
Opo, opo.
Ayan, napakaklaro po niyan ha. Sige, so ngayon po, dito po ngayon sa inyong pagbabantay, kasi Sir Asec, <laughs> alam naman natin sa kasaysayan ng ating power supply kung kailan naman tag-init, kung kailan naman kailangan na kailangan natin ng kuryente, tsaka naman nagsasabay-sabay itong pagbagsak po ng power generation units. So far ho ba, ano ang report sa inyo ng system operator doon sa mga may maintenance schedule at ang kasiguraduhan po talaga na meron tayong sapat na supply hanggang sa matapos ang tag-init?
Maraming salamat po, Sir Ted, sa inyong katanungan. Actually po, ang coordination natin ay hindi lamang sa ating system operator. Kung hindi, individually po yung ating mga planta ay kina-coordinate natin at chinecheck natin. Pati rin na rin po sa bawat distribution utility, meron po tayong mga reportorial requirement. Bukod po dun sa ating online platform na dapat kung may pangyayari, dapat within a certain number of hours, matanggap na po namin yung kanilang report para magawa naman po ng karampatang mga mitigating measures.
So hindi lahat po ng stakeholders ang kinakausap at nagko-communicate tayo para ma-ensure po natin at ma-assess natin yung actual situation. Sa kagaya ko po kahapon, daglian po naming inalam kung ano ang sitwasyon ng Pagbilao, kung kaya nakapagbigay nga po sila ng initial report na meron po silang suspected na boiler tube leak.
Mhm.
Hopefully po within the day, malaman natin, ma-validate natin na yun talaga ang problema para po naman ma-ensure natin yung kanilang pagbabalik sa serbisyo. Tentatively po kasi naka-schedule sila, the earliest ay April 20.
Mhm. Okay. Sige po. Today po, anong outlook na ibinigay sa inyo po ng NGCP?
Hinihintay ko pa po yung final outlook. Pero kung wala pong pagbabago yung sitwasyon kahapon, inaalam na lang po natin kung ano yung mga takdang oras na sa projection po natin ay mataas masyado yung demand, kung kaya't maaari nating kailanganin na magkaroon tayo ng announcement po with regards po na reserve. Kailangan din po nating malaman din kagad yan dahil po para naman po ma-activate din natin yung ating mga mitigating measures kagaya po ng Interruptible Load Program. Bukod po dyan, kino-coordinate na po natin sa ating mga distribution utilities na kung sakaling yung ating mga participants po sa Interruptible Load Program ay may pangangailangan ng priority pagdating po sa delivery.
Mhm. Opo, napuputol po tayo, ASEC. Pagdating sa alas 6:30 na po ang ating oras. Tayo'y babalik kay ASEC. Napakainam ito para maintindihan niyo mga kapatid, itong napaka-importanteng isyong ito. Alam po naman natin ha, bilang mga consumer, ang sayo lang, may kuryente ka, bayaran mo yung bill mo. Ganun po kasimple, di ba? Pero sabi nga po ng Pangulong Marcos, this is complicated. Ha?
<laughs> It's complicated, oo.
<clears throat> Ay, yeah. Apo, apo. Alright, babalikan natin si ASEC Marasigan po. Mainam ito magpaliwanag eh, si ASEC para ho mas maunawaan po natin ito. Hindi pa tayo tapos dito ha, kasi may tanong pa tayo sa electric bill example po ng NGCP. Alas 6:31. Good morning, bossing! Ang oras ay hatid sa inyo ng Boss Max 3 Coffee. Ano pang hinihintay ninyo? Abay galaw-galaw na, exercise at pagkatapos nga po'y masarap na almusal na may kasamang masarap na kape. Boss Max 3 Coffee, kape ng mga sarap!
Sikat!
<clears throat> Balikan natin si Asek. Asek, nandun po kayo sa load interruptible something program.
Interruptible Load Program.
Opo. Go ahead po, Asek.
Opo, pasensya na po, naputol po tayo sa linya.
Opo. <clears throat>
Ang sinasabi po natin, pinaghahandaan na rin po natin yung coordination para kung mangangailangan po ng mga fuel yung ating mga interruptible load program participants para po sa kanilang mga generating facilities, ay nakahanda po ang Department of Energy para bigyan ng priority ang delivery po ng kanilang mga fuel requirements.
Okay. And sir, kahapon ho ba nung panahon na nagkaroon nga ng red alert, naapektuhan ho ba ang presyuhan ng kuryente sa WESM?
Yan po ang binabalidate pa natin. Siyempre po, magkakaroon po ng assessment yung ating operator ng wholesale electricity spot market.
<clears throat>
Pero ang maaapektuhan naman po nito ay yun lang bahagi ng ating demand na kinuha direkta sa wholesale electricity spot market. Yung pong mga contracted capacities po ng ating mga DU, kung ano po yung kanilang contract, yung pa rin po ang presyo ng kuryente.
So far ho ba, as of yesterday, ang Meralco ho ba, ano, may report na kung kumuha sa WESM?
Hindi pa po natin natatanggap kung sakali man po na may report na sila tungkol doon.
Oo.
Pero alam naman po natin, base na po sa ating experience, kumukuha po talaga ng porsyento ng supply ng Meralco on top po ng kanilang contracted capacities sa wholesale electricity spot market.
Mhm. <clears throat>
Ang ating pong aalamin na lang ay gaano ba kalaki or karami ang nakuha nila rito.
Opo. Pwede niyo bang i-simplify ang paliwanag dyan? Kung meron na akong contracted rate, no, sa isang power supplier, oo, at meron na akong presyo dyan per kilowatt hour, paano yung komputasyon kung kukuha pa ang Meralco, ang DU, ng additional supply? Paano po yung pagdagdag doon? Paano pong kwentahan per kilowatt hour nun?
Ganito po, ang nangyayari po sa ating wholesale electricity spot market para pong ano yan, stock exchange, kung saan po doon po nangyayari yung bidding process.
Mm. Mhm.
So lahat po ng mga power generating facilities at distribution utilities, doon po sila nagpapalitan.
Mhm. Mm.
Nagno-nominate po kung ang mga DUs kung ano ang pangangailangan nila at yun naman pong mga generating facilities ay nag-o-offer kung ano yung meron sila.
Aha. <clears throat> Mhm.
So kung ang isa pong contracted capacity, kailangan din pong sumali yon doon sa bidding process para po ma-ensure nakasali sila doon sa madidispatch. Ganun po yung ano nun.
Okay.
So meron po tayong tinatawag na parang bidding.
<clears throat> Okay. <clears throat>
Kung lumagpas po sa contracted capacity ng isang distribution utility yung pangangailangan nila, doon po ba magkakaroon ng pagkakataon na yung kung ano po yung available na supply na hindi po nakakontrata, magagamit po yon ng distribution utilities.
Mhm.
Kung saan po, yun ang settlement price naman po noon ay depende kung ano yung huling planta na merong pinakamataas na presyo na papasok sa sistema. So maaari pong marating yung ating mataas na presyo, pero meron pong pagkakataon na ang nananalo po dyan yung ay mababa lang kasi hindi po sagad ang pangangailangan.
Oo. Alam niyo, saka natin babalikan yan in the future na usapin. Ako nagtataka, bakit kung sino yung pinakamahal, yun ang kukunin?
Hindi po ganun.
Hmm? Hmm.
Actually po, dahil bidding nga po yan, mag-uumpisa po yan doon sa capacity na pinakamura.
Ah. Ah. Mhm.
Tapos kung kulang po yung pinakamura, susunod po yung susunod na mahal.
Mhm.
Hanggang sa paakyat po ng paakyat yung presyo, hanggang dumating tayo sa ano yung kapasidad na kailangan natin.
Mhm.
So ang magdidikta po niyan ay yung capacity requirement.
Yes. Mm.
Kung saan po, saka natin madidetermine ano yung final settlement price ng lahat ng kuryente na available sa WESM.
<clears throat> Opo, sige. Anyway, last na lang po. Ito ho bang transmission NGCP na kanilang sample electric bill, kung 355 sa 100 pesos na bill, ito ho ba nangangahulugan pag 200 automatic doble?
Ay, hindi naman po. Hindi naman po.
Okay.
Kailangan po natin malaman kung ano yung detalye dahil hindi po lahat yan ay base sa kilowatt hour, meron po ding fix.
Okay. Okay. Yung ancillary services po, ano ho din ang ano dito? Kapag po fix na po ba ito? Doon sa
Nire-regulate po yan ng ating Energy Regulatory Commission. So meron pong review na ginagawa dyan at kasama po sa review kung magkano yung karampatang rate at kung ano yung mga planta na nakontrata po ng ating system operator or ng NGCP.
Okay. Okay, sige po. Baka ho mamaya meron kayong chance, ano ho, paki-check lang itong patalastas, ano ho. Para lang ho natin po ito'y maipaliwanag nga ng tama at maintindihan natin ang presyuhan po ng kuryente sa ating electric bill.
Opo, opo.
So, ASEC, kumbaga, in closing, hindi tayo nakakasiguro ngayon kung may brownout o wala.
Opo. Tama po kayo. Atin pong hinihintay pa ang report ng ating system operator kung ano ang magiging tansya natin sa araw na ito sa supply ng kuryente.
Okay.
Ngunit ina-activate na po natin, kagaya po na nasabi ko, lahat po ng mitigating measures ay ini-ensure natin na nakapwesto na.
Okay, sige po. Salamat po na marami, ASEC. Mabuhay. Thank you.
Maraming maraming salamat din po at mabuhay po kayo.
Opo. Brace for impact.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.